Hi guys, good evening. Ngayon po guys ay busy ang Inday. Ngayon po ay maggawa tayo ng ito, may pinirito akong kobba. Ito guys, ang ating kobba. Ngayon, ilagay natin sa plato. Ayan, lagay po natin ng ganyan guys. Ayan. Ito ang kobba. Special po sa kanila ito pag mga may pakain. Ayan, dalawa-dalawa ng kamay gamitin natin at nang sa ganun ay madali tayo. Dahil dito ay bawal ang babagal-bagal. Baka ikaw ay masigawan. Ganun po. Tapos ito guys, lagay natin dito. Ito ay yung inihaw. Ayan, natin lagay dyan. Tatlo rito. Tatlo rito.
Saktuhan talaga.
Sinukat nga yan. Tapos ito guys, lalagyan natin ng roman. Paano ba? Paano? Ganon. <laughs> Ayan, kailangan natin mag-video para mayroon tayong pang-upload sa YouTube. Tapos lalagyan natin ng ito, lagyan mo, wag mo i-ano, ito, lagyan mo. Bitbitin mo para hindi magkalat.
Punuin ko ba?
Ayan, lalagyan na ng pomegranate. Ito ay pomegranate roman po. Ayan.
Ano ba ito?
Ayos na. Ayan.
Ay, si Jonah.
Ewan ko. Ayan. Ayan, tapos na tayo sa pomegranate. Alisin muna natin ito para lumiwanag ang mundo. Saan na yung kutsilyo natin? Ayan po guys, ang ating ano, ngayon kasi mayroon kaming mga bisita kaya bising-busy po ang mga inday.
Saan ka naglinis, be?
Sa labas.
Ano ba yan?
Bakit? Sobra yung ano mo?
Nalabas. Ay, buaya. Nahuhulog. Ito, oh. Ayan.
<laughs> Tumigil ka talaga.
Tapos guys, lagyan natin ng magagawa tayo ng magandang i-decor ba natin para sa ganun ay medyo maganda naman. Wait muna.
I miss you! <laughs> May mga ano sa video mo.
Ito na lang ating gagawin.
Lalo ito pag ano.
Design, design para mabango. Pag ganun lang ba guys? Ayun. Paano ba? Pag ganun lang.
Ay, pakita.
Para ano?
Yan, ganyan.
Ay! Na-stop?
Hindi. Tuloy-tuloy pa din. Yan, kita.
Ayun, nakabaliktad. Ganun. Para mayroon bang design-design din ba? Ayan.
Para ma-attract yung kakain.
Para lalong, para maubos nila.
Nakatakam ako.
Bibig mo na yan, pinapasanay mo sa may kain. <laughs>
May paborito sir. Sabi mo kay madam, ano?
Magsawa ka pa, tapos kumain.
Sabi mo kay madam, kumain na pusa.
Ayan na po guys. O, di ba maganda? O, ayan po ang ating kobba.
Malaking pusa.
Yum, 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 yum. Ayan, tapos na. Ayan, pakilapag doon. At the next.
Chacha.
Paano mo na lang.
Pray.
Ayan.
Pray.
Ito na naman guys ay mainit pa.
Tayo.
Kobba sa niya.
Oh, no, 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 no. Pwede ba kumain yan?
Bawal.
Ito lang oh. Yan yung ano.
Mamaya na! Magtrabaho ka muna.
Ngayon na! Bibihis ako eh.
Lintik na dyan yan!
Ito, yan yan. Yung maliit din.
Eh, ibang klase ito, naglilihi.
Sabi.
Ay, hindi siya aalis hanggat hindi makakain. Unahan pa si madam.
Siyempre, mauna muna ang ano.
Mauna ang katulong.
Alipin.
Ayan.
Smart ko dito.
Ayan. Tapos, lagay natin sa plato. Gas, oh. Gamitin nyo. Ayan. Ang ganda pala itong para sa cake. Ayan. Ganda. Ay, iyay. Ay! Eh. Sorry, madam. Yan. Ayos naman. Ito pala maganda is para sa cake. Ay! Ano ba yan? Nagdikitan pa rin.
Tinabi ba ka? <laughs> Naka-helmet. Huwag lang ako mapagbintangan ng may buhok pag may nalaglag. Oh, saan na? Wala ano?
Isa lang ang melon eh. Hindi na siya paanong pakwan. Ayan.
Tama-tama yung phone stand.
Kaya nga si Madam ba, nainis pag nakikita. Kaya pag wala siya, saka ako magbibideo. Nakauna-kauna ni video. Oh. Pag ganyan naman, mahaba siya. Ayun. Uurong lang natin konti. Ayun. Ayan. Di ba maganda na? Ano? Mali.
Maliit. Yung maliit lang.
Mahaba naman. Ayun. Ay! Dikit. Ay! Dumikit ba? Ayan, pwede na yan. Tapos ipatikom pa ni Madam. Maganda na. Tapos lagyan natin ng konting design. Ayan po guys, ito na ang ating kobba. Hindi naman nakatutok. Ayan po ang ating kobba saniya. Okay, lagay. Eh siguro ko, paano natin ganyan ano, para may distansya, para ano siya.
Oo.
Ay, nasobra naman. Baka kung ano nito, ma-kick out. May sili pa dito. Design, design lang ba? Oo.
Ayan, okay na. Ay, dito. Ayan na po guys ang ating kobba. Sana yan, paki-stop na. Ayan na po guys, tapos ng ating kobba. Yan, kobba Maglia, prinitong kobba. At tapos natin ito. At ito naman ang ating, ito ang ano, ayan. Puno naman na siguro to.
Ouch, ang sakit ah. Putik.
Ano, balatan?
Nasugatan talaga.
Lagay natin sa ano, tray ito. Nana. Ano? Kusot na kusot man, habulin ka ng plansa niya.
Baka mapagalitan na, madam.
Hubad ka lang, hindi mo gagawin.
Imbis na matuwa, lalong na high blood.
Ayoko. Para ako.
Ayusin ko na nga yung buhok.
Nila yan ni madam.
Baka makita ko naman.
Oh, ito na para sumuot ka na ng ano.
Ayun!
Apron. Matigas kaya at gustong gusto ni madam.
Ba't may sili?
Hmm? Ayaw mo, Talia?
Ayoko. Laham.
Bakit masarap naman lang.
Papasok pa yan dito, madam?
Mamaya, may ewan ko ano yung gagawin pa niya rito. May baril, walang bala. May bulsa, wala namang pera.
Nakabidyo ka pala. <laughs>
Tapos na kami. Ngayon ay magsaing na ako, gagawa ako ng kapsa, karneng kapsa.
Ha? Gagawa ka pa pala?
Yes. Matikman nga ito, maliit lang. Masarap, kaya lang busog pa ako. Kaya pati maalat. Maalat, patimpla yan niya.
Timpla naman yan ni madam. Dami ng handa niya, kala mo.
Ito daw yung nanay.
Tapos hindi niya sinama yung mga anak.
Why dalaga ba? Nagputol. Gawa tayong bulaklak na lemon para mabango.
Tapos lagyan mo ng dahon sa gilid.
Lagyan natin ng mint. Malapad ang dahon. Ayun, ang malapad ang dahon.
The outcome.
Tama na yan, ganyan. Tapos takpan na lang natin ng
See you on my next video.
Ayan po guys, tapos na tayo. At siyempre po, sa nanonood ng video ito na hindi pa naka-subscribe, please subscribe and don't forget, like, share, comment below. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys, and bye-bye!
The outcome.
Oh. Bye-bye! Wow!
Stop.
Stop!